Sarap mga idol, oh. Kain mga idol. Kain po. Mm-hmm. Walang biyahe. Buenas. Aha. Ulam natin ay bopis mga idol, bopis. Sarap nito. Masarap to mga idol kasi galing sa rep. Ah. Oh, wow. Sausawan, toyo. Pwede na. Tikman natin. Mm. Mm, sarap. Pre. Mm. Mama. Sarap ng bopis mga idol. Kain po. Mm. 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 Sisig. Sisig. Pampabata. Mm. Magkano sisig nila doon?
Sixty. Wala na.
Mm.
May seventy-five.
Mm. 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 Tubig. Sarap mga idol, kain po. Mm-hmm. Kana. Hmm?
High blood ka ba? Hindi.
Ah, mataas yung dugo ko.
Pero hindi ka high blood.
Hindi naman siguro. <laughs> Nagme-maintenance ako eh.
Hindi, losing kasi eh.
Hmm?
Losing.
Ayos lang ah, may maintenance naman eh.
Bagay.
Hmm?
Yung sa amin eh. Ano siya, ma talaga high blood siya.
Hmm.
Sabi niya, hindi ako kakain niya, sabi niya. Hindi ko matitikman yung mga gusto ko. May gamot naman dyan, sabi niya.
Mm-mm.
Kaya lahat ng punta sa kanya, kinakain niya. Gamot lang ano sa kanya. Yun, ano yung sa high blood kasi yun.
Mm. Sa, kumusta naman siya ngayon?
Yun, okay naman.
<laughs>
Hindi siya masilan sa pagkain, di ba? Iba masilan yung pag high blood ka.
Hmm.
Masilan.
Ang sarap eh.
Hindi nga dyan, buhay pa siya.
Seryoso yan ha.
Hmm, seryoso. Walang halong biro.
Hmm, sige. Ayun. Ala ko may biro na naman yun ah.
Nasanay ka na kasi ano.
<laughs> Mm. Mm. Sarap mga idol oh.
Sarap yung ano niya. Ikaw nagluto niya?
Ganon ko, ah, balay ko.
Ano ba pala niya?
Birthday niya.
Ah, pumunta kayo?
Yung anak ko, at manugang ko.
Ah, nag-take out.
Mm. Sarap mga idol oh. Mm. Mm. Sisig mga idol, pampabata yan eh. Mm. Mm. Mm-hmm.
Siguro nga pala. Hindi natin yaya.
Uwi na.
Ay, sasakyan ako.
Ay, nahan siya.
Hindi. Yaya natin.
<laughs> Thank you Lord. Tapusin namin mga idol. Bye-bye.